Hello mga kasari! Hello mga sisi ko! Good afternoon! Ayan, kumusta kayo? Mga tatlong araw, ayan, tatlong araw akong walang vlog. 1, 2, and 3. Ngayon ay November 4 na. So ngayon pa lang tayo nagkita ulit. Okay, so hindi ako nakapag-vlog kasi nga wala akong maisip na i-content sa inyo. Pero ngayon kailangan na talagang mag-vlog ako para ma-update tayo kung ano yung mga kaganapan dito sa aming sari-sari store after tawag niyan, araw ng mga patay. Ayan, so after undas. Kumusta na ba ang tindahan ni Ate Rose? So nakita nyo naman sa thumbnail mga sisi na tumaas yung benta ko. Thank you Lord! Sobra pa kami sa quota. Pero ngayon, balik na naman sa dati. <laughs> Kagabi nga, hindi kami nakakakota. Pero sige na lang, at least naranasan natin sa ngayon na sumubra tayo sa quota, di ba mga sisi? Sige lang kahit papano, laban pa rin Ate Rose, magwawala ng pag-asa. Okay, so ang aming sari-sari store ngayon, ayan, nabubulol na naman ako, ay halata namang bumenta talaga tayo kasi nga yung ating mga chichirya na nakasabit dito sa taas ay kalbong-kalbo na talaga. Ayan o mga sisi, oh. Ayan, kalbong-kalbo na talaga. And hindi pa tayo nakaalis ngayon. Tanghaling tapat, napakainit sa labas. Ayan, ikot muna tayo. Hindi pa ako nakaalis ngayon kasi nga nag-aalanganin ako kasi may hinihintay pa ako na order. Siguro sa susunod na araw, isama ko si Kuya Dave, mag-grocery kami. Kasi need talaga na lalabas para mag-grocery kasi dami ng kulang ang aming sari-sari store. Okay, so mga sis, effective kahapon. Kahapon ba? Oo, dumating yung ahente ng aming Tanduay. So, kumuha kami last na nung 2. Ayan, pumunta sila dito. Kumuha kami ng mga ilang box. Kunti lang kasi kulang sa puhunan. <laughs> Ngayon ay nagtaas na sila pero wala silang binigay sa akin. Wala akong maibigay sa inyo na price list kasi nga wala silang binigay sa akin. So, sunod na araw, kailangan akong pumunta sa grocery para makita ko kung magkano na ang itinaas nila. So, magka-price list lang tayo pag babalik pa yung ahente namin, pero next next week pa talaga. So, ang gagawin ko na lang, punta kami ni Kuya Dave sa grocery and i-check ko yung mga Tanduay product kung magkano na yung itinaas. Pero mga sisi, syempre nagtaas na ang isang brand nag-alak. So, expected na yan na tuloy-tuloy na natataas yung ibang mga item kasi papalapit na yung Pasko. Ibang mga alak at ibang mga item pa. Ayan. Okay, so kunting share lang din. Yun palang binili ko na Anim na box na itong ganito, oh. Baka <laughs> mahulog mga sis. Ayan, oh. Ayan, anim na box. Ayan. Anim na box ng mga gummy belt. Itong nire-repack ko na gummy belt. Ayan. Ubos na siya. Ito na lang yung natira, yung mga na-display ko dito sa harapan at saka yung doon sa mismong lagayan ko ng gummy doon. Dalawa kasi yung area ko na nilalagyan ko ng gummy. Isa dito sa front talaga. Ayan, isa dito sa pinaka-front. And isa din dito sa lagi kong pinapakita sa inyo mga sisi na lagayan ko ng mga gummies. Ayan, yan na lang. Ito lahat dito, wala na yung laman. So, tulad ng sinabi ko, o-order na tayo kasi nga paubos na siya. Ayaw kong maubusan ng ganito. Ito pinaka, ano mga sis, pinaka mabenta. So, ginaganito ko na lang para attractive siya, kitang-kita. So, ang price ko nito is 5 pesos. So, ang ginagawa ko, dalawa at saka may kalahati sa gitna. Ayan, oh, kung napansin nyo, may kalahati sa gitna. Kasi hindi siya pwedeng kung dalawa lang 5 piso. So, nilagyan ko ng, ano, ng kalahati sa gitna. Hinati ko yung isa. So, matatawag pa rin siya na 2 piso ang isa. So, kung 10 ang bilihin mo, dalawang pack, so, magiging ano siya, 5 piraso. So, 2.5 lang. Kasi ginawa ko before, 3, 5 piso. <laughs> Naku sisi, napakaliit ng kita. Kaya ginawa ko na lang siyang 2.5. Ayan. So, kapag i-ano ko lang kasi, ilagay ko lang siya sa ganyan, sa canister o sa box ko lang siya ilagay. Hindi masyadong ma-appreciate ng mga kabataan. Wait lang. Ayan. So, hindi siya masyadong against the light talaga pag ganitong oras. Hindi siya gaanong ma-appreciate ng kabataan kapag nakalagay lang dito. Kailangan talaga na i-ano natin sa mga mukha <laughs> nila, isubsob. Yung nakikita talaga nila ang mga item, tulad ng ginagawa ko sa aking mga Coke, na mga mismo, Sting, ganyan, ayan, mga, anong tawag yan, Mountain Dew. Kailangan ito, mga healthy, ayan, Cobra. So, kailangan talaga na maglagay ako dito sa harapan. Pwede naman sana itong dalhin ko na lang doon sa loob. Kaya lang, ginaganito ko siya kasi pag may bibili dito sa harapan, nakikita kaagad nila at tinuturo. Kasi napansin ko, yung mga item na parang hindi nila nakikita, hindi nila pinapansin. <laughs> Kaya kung pwede pa lang na ilagay talaga sa pinakaharap-harap nila. Minsan may mga item ako dito na hindi gaanong mabenta, tapos i-display ko talaga siya sa pinakabungad, nauubos siya mga sisi. Ganyan lang yung technique natin kapag may mga item na hindi masyado nilang pinapansin. Katulad na lang nitong nagbenta ako ng Ayan, itong Lucky Me na malalaki na ngayon. Ayan, itong mga malalaki na siya. So kapag ihalo ko ito, ayan, ihalo ko siya ito doon sa lagayan ko ng mga pansit canton. Ito dito na party, ayan. Yan. Kapag ihalo ko yung mga malalaki, hindi talaga siya mapapansin kasi nga nasanay yung mga customer namin dito na maliliit yung mga binibili nila na pansit canton. Pero nang inilagay ko siya dito sa harapan ng ano namin, stante, ayan, nakikita na nila, ayan, na binibili na nila yan. <laughs> Ganyan lang talaga yung technique mga sisi, no? Kapag may mga item tayo na hindi masyadong pinapansin, lagay natin yan sa pinakabungad. Tingnan natin mauubos yan. Okay, so balik na tayo sa benta namin <laughs> nung 1, 2, and 1, 2, at saka yung sa katapusan, medyo malaki-laki nga kasi halos lahat naman ng mga kapitbahay natin ay nandito lang sa bahay. Mabenta yung aking mga chichirya, mga soft drinks, mga inumin, halos lahat mabenta siya. So ngayon, back to normal na, may mga trabaho na. So, yun na nga, kagabi, start na naman na hindi <laughs> kami nakakota. Pero thank you Lord pa rin, mga sisi. So kung magtatanong kayo magkano ba talaga yung benta namin o yung quota namin, so magbigay lang ko sa inyo ng sample. Halimbawa, kumukota kami ng 10,000. Halimbawa sa isang araw, so umabot siya ng 12,000, 13,000. Ganyan. So kung hindi kami makakakota, nasa 7,000 to 8,000 ang benta sa araw-araw. So yan, estimated lang mga sisi. Hindi talaga yung exact na amount ng benta ni Ate Rose ninyo. Pero thankful pa rin tayo sa God kasi araw-araw may blessing na pumapasok sa ating sari-sari store. So ito lang siguro muna yung update ko for today. Sa susunod na araw, update tayo pag makalabas kami ni Kuya Dave kung magkano na ba ang presyo ng mga alak na Tanduay kung mabenta ito sa inyong sari-sari store. Bye for now! Love you all! Thanks for watching mga sisi!